Minura kasi ako dito.
Oo.
Hinawakan pa. Gusto niya kausap. Hinawakan biglang yung cellphone ko.
Hoy pare! Brad! Tawagin mo!
HPG.
Tawagin mo! Hoy, halika! Hoy, halika dito! Babata-bata nyo, hilig nyo mang name drop ha. Masyado kang siga ha. Sa oras ng alas 6 ng gabi, narito tayo sa Honorio Lopez Boulevard sa Tondo, Manila. Tuloy pa rin ang clearing operation. <laughs>
Huling-huli mo na sa linya ko ah. <laughs>
Nasa likod mo, nasa likod nyo, nasa likod nyo. Ayan, nagsiselfone pa estudyante. Nasa harap ko na.
Wala na yung punerarya dito.
Ito.
Ah, yung isa no? Ang oras ngayon ay 11:45 ng umaga o ng tanghali. Nandito tayo ngayon sa may Delpan Bridge at lugar ng Maynila.
Talagang binigyan ka ng sound effect ha. Diyan sa hinuhuli mong punerarya. Walang helmet! Oy, walang helmet! Ayun o! Yun, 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 yun! Sa inyo ba yan? Sa inyo yan? Ito, uling pagkakataon na. Pag naabutan ko ulit yan, di ko napapayagan ipasok, kukunin ko lahat yan. Eh, hindi po yan. Kalsada yan.
Natikitan. Tatlo sila sa motorsiklo, dalawang bata. May lisensya naman.
Beles! Kahit na installment.
7 days. Dapat huminto ka na agad.
Saka dapat huminto ka.
Kung huminto ka, simpleng violation lang sana.
Hindi, paano nyo pa seminar nyo, kumpiskahin niyo yung lisensya. Reckless.
Ito yung motor na captured dahil dalawang angkas. Tumakbo.
Andiyan na naman yung tow truck eh. Beles! Impound yung motor. Tawagin mo nga yung tow truck, sana pakibilisan ka mo. Tatlong enforcer na yung marang sa kanya.
So ito pala, bukod sa
Pa-impound nyo na lang.
dalawa angkas, walang rehistro yung kanyang motor at kinaladkad yung isang enforcer dahil nagtangkang tumakas.
Wala nang respeto eh.
Baka may kontrabando dyan ha, may drugs dyan ha.
Wala po, wala.
<laughs> Andiyan yung SWAT. Hindi na kayo marunong rumespeto.
Takot kasi ako, sir.
Takot. Ayaw mo lang magpahuli.
Wala nakalagay na
Meron din dito sa kabila, alamin natin kung may lisensya. Wala rin pala lisensya ito, o may impound ito.
Yung initial violation nito is itong helmet, gumamit ng ganito. So hindi naman authorized to sa mga rider na
So may impound ito dahil wala ring lisensya.
Oh, parehong click pa.
Lito, Victory Lima, 0132.
Kamba.
Parehong walang side mirror.
Tropa pips.
At magkakilala sila. So pareho silang may impound.
<laughs> Boss, wag nyo nang gagalawin niya. Paulit-ulit na lang tayo. Skog, baklas. Nasaan yung driver? Lisensya na lang. Huwag mong gagalawin, pare. Hindi, kami na magtatanggal. Hindi pwedeng kayo. Hindi pwedeng kayo magtanggal. Kami magtatanggal. Yung mga yun, no? Kunin nyo na rin lahat yan. Ilang beses ba tayong magkakakumpiskahan dito? Ilang beses ba ang gusto nyo? Sa'yo ba to? Ano ka dito? Oh. Boss, saglit lang ah.
Oh, ay sir.
Oh.
Sir.
Kada punta namin dito, tinutulak nyo, pinagbibigyan na lang kayo.
Kaya sir, nasira kaya akong ano eh. Hindi ko na maano, sir. Eh. Tutulong, nalalagay ko na lang doon, sir. Pasensya na po, sir.
Impound ko na lang.
Huwag naman, sir.
Hayaan mo na. Impound ko na lang.
<laughs> Iyan, gagamitin namin sa barangay, sir.
Paano mo ginagamit? Eh, laging sira yan.
Hindi, papagawa ko nga next week eh.
Eh, hindi. Last month sira yan. Last last month sira rin yan.
Hindi, nung ano lang yan, ano lang.
6 months ago sira rin yan.
Wala na, lagi nasisira, sir eh.
Ayun nga eh, bakit ba pag laging walang clearing, andyan. Pag dumating ang clearing, tulak. Alam niyo po ba sa guidelines natin, ang sasakyan, pag hindi mo maipapaandar itself, considered illegal pa rin yun, bawal yun.
Opo po, sir. Opo. Opo, sir.
Diba?
Tapos na, sir. Sir, last na po to, sir.
Kung mapaandar mo, o itotow ko na lang.
Wala po, sir. Talagang wala na eh. Pasensya na po, sir.
Doon nyo na lang i-claim. Paulit-ulit na lang tayo. Paulit-ulit na lang tayo.
Yun lang, sir.
Ano nga yun?
Last na to, sir.
Paulit-ulit na lang yan.
Last na to, sir. Last na, sir.
Di, doon nyo na lang kunin sa impounding.
Hingi na ako pasensya, sir.
Sa impounding na lang.
Sa impounding na lang. Doon na lang. Total, hindi rin naman umaandar.
Last na, sir. Hindi, hindi nga lang sir, yun na ano, yung ano, sir.
Tinutulak-tulak nyo lang. Impound nyo na. Kalasin nyo na. Kalasin nyo na lang.
Malapit na tayo sa Moriones.
Kayang-kayang kalasin yan.
Ang oras ngayon ay 12:20 ng hapon.
SOG, pakibilis ha. Ang dami dun oh. Unahan nyo na kaya.
Pinagtitikitan na itong mga container van dito.
SOG, pakibilis. Kalasin nyo yan. Kunin natin yung tent. Kunin natin yung tent na yan. Yung tent ang kunin natin. Yung tent. Saka yan. Yan, kunin na yan. Yan. Bitawan mo yan. Bitawan mo na yan. Bitawan mo. Bitawan mo. Uy pare, sabi ko bitawan mo, di ba? Sabi ko bitawan nyo, kunin nyo yung gamit sa taas, bitawan nyo yan. Kunin nyo yung mga gamit yan. Yan, sakay nyo. Pagtulungan nyo.
Magmula dito, ito rin, meron na nakatira dito sa sidewalk.
Eh di malamang na kay ano. Sino to yung SOG natin dati sa task force?
Pinapatanggal na.
Pangalan nun. Tikita nga natin to. Sino may-ari nito? Ikaw? Ikaw ba may-ari? Pero ako ng ID mo.
Habang kinakarga yan at kinakausap ni Sir Gabito, at habang tinatanggal din ito, puntahan natin yung tinutulo kanina at hinahatak na.
Mabibilang pa ba natin sa daliri? Parang hindi na. Hindi ah. Kada clearing dito, sinisita kayo, pinagbibigyan lang kayo ipasok.
Ano pala ito eh? Red plate?
Misis mo na lang kung may ID. Kahit sino may ID dyan.
Ang iba pala, kalakal. Mga kalakal pala yung ibang laman nitong tirahan nila tatay.
Nakita mo pa yon? Nakita mo pa yon? Helmet, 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 helmet! Lagi.
Gano yun, no? Yung
Arkada clearing.
tawag doon, yung bahay ng transmission.
Oo. Kasi sa susunod, pag ano yan, kahit yung gate, tatanggalin ko na yan.
Sabihan ko na lang, sir. Pasensya na po kayo, sir, ha?
Oo, wala na, hindi na mababa yan. Kasi ilang beses na yun. Mahigit 10 beses na nga. Ewan ko ba't di ka sinasabihan? Kada clearing dito.
Pasensya kasi ako, sir, eh.
Ayun lang.
Sa oras na 12:35 ng hapon o ng tanghali, ito, natikita ng environmental, tapos ito sila tatay, sila na lang magpapatuloy niyan dahil mukhang marami pa. Tapos yung container van na yan, pinapatapos na lang matapos yung gulong dahil nagpapagawa.
Patira mo na kaagad.
Okay, at back to base muna tayo or manananghalian.
Ano yung kinukuha nyong yan? Saan galing yan? Nakabalagbag? Okay, sige. Hindi nyo ba mapagsabihan yung vulcanizing nyo dito? Hindi nyo ba kayang pagsabihan yung mga yan?
Bakit, sir? Ano gagawin?
Yan, yung mga vulcanizing. Area nyo, barangay nyo pa yan, di ba?
Oo.
Hindi nyo ba kaya mapagsabihan yung mga yan?
Hoy!
Hindi ganun. Ayoko ganun. Gusto ko mapaalis nyo yan.
Gagawad kasi may-ari eh.
Sino kagawad? Kagawad may-ari. O di ano natin sa DILG ulit. Kung kagawad pala may-ari. Sabihin nyo doon sa boss nyo, oras na maabutan ko to, siya mismo ire-report ko sa DILG. Ha? At ako mismo gagawa ng sulat para pasilip permit nyo.
Di ba siya rin yung nahatakan ng
Alaya,
tamaraw kanina?
Ang namamala eh.
may business permit ba kayo? May business permit ba kayo? Hindi, business permit, hindi DTI registration. Business permit. Kahit sino pwedeng mag-DTI registration kahit wala pang business permit. May mayor's permit kayo, business permit, BIR. Oh, malamang wala. Wala nakapaskil eh.
Wala na tayong SOG ngayon. At ito, binalaan na ni Sir Gab, pagka nadaanan ulit, kukumpiskay na lahat yan.
Saan punta? Saan punta?
Ayos na po, sir.
Oh, helmet ka.
Eh, sir, wala po ako helmet, sir.
Oo. Eh, ito na nga, nandito ako sa harap mo, dire-diretso ka pa.
Kalalampas lang natin ng Moriones.
Ayan, maluwag na ang hatakin dahil umabanti na yung container van.
Yes, sir. O, di.
May hinatak na rin pala dito sa unahan.
Priority kalsada, priority mga nakaharang sa kalsada.
Sa oras na 5:20 ng hapon, nandito na tayo ngayon sa may Honorio Lopez at sa sakop ng Tondo.
Correct, correct. Ano to? National Road to eh. Oh, nasaan ang helmet?
Helmet ka muna!
Mag-helmet ka muna. Ano pa nakikipagtalo? Sige, nakita ko na. Nakita ko na kayo.
May hinahatak na pala dito. Oh, para may hinahabol pa.
Yari ka. Ayaw mong huminto ah. Gawin mo reckless para mag-seminar. Ba't di nyo pa hatakin? Ba't di pa hinahatak yan? Ha?
Sir, minura kasi ako dito.
Oo.
Hinawakan pa. Gusto niya kausap. Hinawakan ko lang yung cellphone ko.
Hoy pare! Brad! Tawagin mo! Tawagin mo! Hoy, halika! Hoy, halika dito! Hindi, ano HPG? Ano pa alam?
Nakikiusap po kami sa nagbababa.
Hindi, ano HPG?
Eh, pag-itutok sa akin ng camera.
Matapang ka rin eh. Ano HPG?
Mali ito.
Ano HPG?
Mali itong ginagawa. Pre, videoan niya, pre. Ginagawa sa akin, oh.
Oh, sige. Ano HPG? Ano HPG? Ano HPG? Sige.
Na ako.
Oh, usurpation of authority, nagbabanggit ng HPG. Ayan po ang plaka. Sige, itawag natin sa HPG to. Papuntahin natin yung HPG.
Customer lang ako dito, sir. Nagbababa lang kami gamit.
Hindi, tawagin natin HPG.
Hindi. Hindi, nagbabanggit ng HPG, di ba? Papuntahin natin HPG, Usurpation of Authority. Hindi, pero nagbabanggit ka HPG. Sino HPG? Hindi, tinatanong ko, sino HPG binabanggit mo? Sino nga HPG? Sige, saan naka-assign? Sa Manila, HPG. Alam mo bang name dropping is usurpation? Pinsan siya nino? Pinsan mo, Kim. Babata-bata nyo, hilig nyo mang name drop, ha? Masyado kang siga, ha? Nga, verify natin. Kasi ginagamit pangalan niya dito, eh.
Hindi pala sa kanyang kotse ito.
Eh, bata to, eh. Sinasabi niya, pinsan niya, eh. Para makarating kay direktor na ginagamit. Ayaw sabihin na, eh.
Information, oo.
Bastos to, eh. Wala pala, eh. Wala pala to, eh. Oo. Ito na, lumabas. Oo na, ikaw muna. <laughs> Bago ko usapin. Ah, sige, saglit lang, ah. HPG? Sabi ko, ano HPG? Sino ba HPG? Ikaw ba o sino?
Tapos, minalit pa kami, pinalit pa kami, MMDA ka lang, mas mataas.
Oo, kausapin mo yung tao ko.
Teka, ako muna sir, ha? Ako muna sir, ha? Nasaktan din, siyempre, di naman na kami nagpamata sa trabaho namin. Kasi kami nagtatrabaho naman.
Pare, MMDA, pero alam mo bang special operations to?
Huwag mo naman sabihin na mas mataas sa'yo HPG, huwag kang ano di.
Pasensya na nga po.
Trabaho lang naman kami, ha?
Nagtatrabaho.
Naintindihan ko naman yung ano mo.
Nakikipag-usap din naman po kami ng
Yes, sir, nakikiusap sir. Oh.
siguro nagkasabay-sabay lang din po ang pagod namin. Eh, nagbababa rin po kami ng gamit eh.
Kinakausap ko yung kinakausap mo, sabi, di ko marinig kasi sabat ng sabat ka, eh.
Pasensya na po, sir.
Di, binigay ko sa'yo.
Pasensya na po, sir. Sir Rosalita.
Oh, yes, sir.
Pasensya na po. Sir Dizon po.
Yes, sir.
Sir Dizon. Eh, sir. Pasensya na po. Sir Dizon po.
Sa susunod, wag ganun, ha?
Yes po.
Kasi wag mo pag-ano mas mataas ka dahil mga HPG kasama ko.
Sige po, ingat po.
Okay.
May hahatakin dito sa kaliwa.
IP Charlie, IP Charlie. Pagtapos nyo dito, yung iba dumiretso na sa Litex, ha?
Kaliwa't kanan, may hahatakin sa oras na 6:05 ng gabi.
Kala nung
Meron din dito sa kanan. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Honorio Lopez Boulevard.
palabas na ako ng Manila.
After natin dito sa Honorio Lopez Boulevard, yung ibang team, didiretso sa Litex, sa may Commonwealth.
Sa oras ng alas 6 ng gabi, narito tayo sa Honorio Lopez Boulevard sa Tondo, Manila. Tuloy pa rin ang clearing operation. <laughs>
Huling-huli mo na sa linya ko ah. <laughs>
Nakikita. Paano po kaya?
Ito po namin, walang driver eh.
Hindi, andyan po yung amo ko po.
Eh, nasan siya?
At tatawagin po. Ngayon lang po kasi kami nakaano po eh.
Eh, pabayin mo para maalis siya to, kundi itotow ko to. Yung ticket mo, baka lumipad. O, pakuha nyo na yung Innova.
So, ticket lang ito. Dahil andito naman yung driver.
Wala naman palang driver yan eh.
Ito ang mahahatak.
Pakuha mo na. Angklahan nyo na.
Nakabakin yung truck na naipit na traffic.
Pa-block natin.
Bali, 8 tow trucks ang dala ngayong hapon. Panghuli na lang ito.
Pausog nyo lang yan. O, banat!
So, ayan, sa oras na 6:30 ng gabi, nandito pa rin tayo sa kahaba ng Honorio Lopez sa Boulevard.
Boss na yung tow truck.
Kaya, back to base na tayo.
Boss, tumigil ka. Sige, tumigil ka. O di, papahabol kita. Ito mo muna.
Pauwi na lang, mayroon pang nasitang walang helmet, wala rin plaka.
Wala kayong helmet pareho. Sige, pero na lang ng lisensya. Patay tayo dyan.
Wala pang lisensya.
1, 2 lang, 4 aces. Merong walang lisensya motor dito.
Dahil nasa unahan yung huling tow truck, so bibit-bitin na lang yan hanggang doon.
Wala rin plaka.